Hello mga ka-charm! May ikukwento po ako sa inyo. Ang pamagat po ng ikukwento ko ay Ang Langgam at ang tutug at ano yun? Ang Langgam at ang Tipaklong. Isang araw, ang langgam ay bising-busy sa kanyang paghahakot ng pagkain. Habang ang tipaklong naman ay bising-busy kakakanta at nagtutugtog ng kanyang gitara. Ang sabi naman ng tipaklong sa langgam ay "Hoy langgam, pwede mo naman ba akong samahan sa ginagawa kong pagkanta o kaya pagtugtog ng gitara?" Sabi ng langgam ay hindi pwede kasi busy-busy ako sa paghahakot ng pagkain. Kasi kapag tag-ulan ay meron akong kakainin. Ang sabi ng tipaklong ay hindi yun importante. Ang importante, masaya ka sa buhay mo. Hindi siya pinansin ng langgam. Pagkatapos, nung sumapit naman ang tag-ulan, umiiyak ang tipaklong kasi wala na po siyang pagkain. Nakita niya ang sarili niyang nagugutom, nilalamig, at wala po siyang tirahan. At nanghingi po siya, nakiusap po siya sa langgam na pahingi daw po siya ng pagkain. Kasi po, nagugutom na po siya at nakitira na lang po din siya. At na lesson learned niya na rin po na kailangan po pala na mag-ipon ng pagkain para po sa tuwing pagsapit ng tag-ulan ay meron po siyang makain. Ganon din po ang tao. Kapag hindi po siya nagsinop ng kanyang pagkain ay wala po siyang makakain. At manghihingi rin po siya sa kapitbahay kapag wala po siyang makain. At minsan po nakikitira na lang po siya doon o kaya nakikitulog. Ganon po. Thank you for watching. Follow for more. God bless you. Mwah, mwah, mwah.